You don't deserve a good night. Yes! Now, magsasalita po ako, hindi ko sasabihin, hindi ako maglilitanya kung gaano sila kagago, kung, ga- kung gaano sila kabuwang, dahil alam na natin yun lahat. Correct? Ta- tama? Correct. Alam na natin na bobo sila. Alam na natin na incompetent sila. Alam na natin na gago sila.
Shout out sir, ma'am, nandito po tayo sa harap ng Dasma Village. Ayan, uh, pansamantalang gumagawa ng programa. And of course, gwardyado po.
Huli ng magnanakaw.
Ayan, uh, nakasarado po yan ng mga pulis. Ang daming pulis. Of course, kasama natin yung ating mga kaibigan dito, kasamahan.
Pinipigilan tayo habang ginagawa natin yung trabaho nila. Kaya namin kayo sinisweldohan para huliin ang mga magnanakaw.
Tama!
Hindi para gawin namin yung trabaho nyo.
Tama!
Pinapasweldohan na namin
Macho boy.
Pag ako naging congressman, boss nyo na ako ha.
kayo para huliin yung mga magnanakaw.
<laughs> Kailan, kailangan maging congressman? Kailan?
Madali lang maging congressman, pre.
Ano?
Pwede ka lang sumulat, magbasa.
Para hindi sila mapantay.
Ayan ang ginagawa namin.
May ano pa, may hazard pay pa.
Oo.
O tingnan lang senior namin, kinukurakot pa.
My God! Ang hirap maging mamamayan sa bansang ito. Nagpuyat kami mga anak. Kalaban sa mga nagrarally doon. Sir, ano, pagtanong sa mga anak ninyo, sino ang
Ang magnanakaw may permit. Nakakuha sila ng ano, ng permit. Ha?
Nakikiusap po ako sa inyo.
Ha?
Nakikiusap po ako sa inyo na
Kami din nakikiusap sa inyo.
Hindi po ito kailangan ng permit. Ito po,
Nakikiusap din kami sa inyo.
hindi po ito Freedom Park. Ako po ay nakikiusap na.
Oh.
ito po ay isang
Ito po ay public. At ito ay bayaran to ng buwis.
Tapos na po ang malugid po na ten minutes sa inyo. Makisuyo na po. Makisuyo na po sa inyo. Makisuyo na. Makisuyo na.
Sino?
Mas maganda po kung ano, medyo ano na tapusin na ho natin yung ano, tapusin na ho natin yung uh, rally na to.
Amor!
Ganun na ho, na, na
Madudukot ka dyan! <laughs> Isa pa, Amor, isa pa. Smile! Amor! Smile! Madukot ka dyan, Amor, madukot ka!
Namin ng permit. Hindi rin namin kailangan ng
Isama nyo na yan, sir! Isama nyo na si Amor! Isama nyo na si Amor, sir!
Naman na po ninyo yung mga gusto ninyo sabihin.
Huwag kang mag-alala, Amor.
Alam po namin na hindi to Freedom Park. Ito po ay public.
Civilian police is the protector of the civilian.
O doon tayo sa gitna ng kalsada.
Sa gitna tayo ng kalsada!
Oppress. Huwag naman po namang i-oppress ninyo ang karapatan ng mamamayang Pilipino. Kami po ay nakikibaka para din po sa inyo.
Mabulok sa kulungan! Kahit ako mabulok sa kulungan, huwag niyo akong sasaktan! Walang sakitan! Walang sakitan! Ako fifty-nine anyos na! Wala akong pamilya pero
Kami po ay nagpapahayag lamang ng aming saloobin.
Hayahay po ako sa Cebu.
At ang inyong
Ang kapakinabangan ng mamamayang Pilipino ay kapakinabangan ninyo rin.
I'm here. Alam mo kung bakit?
Dahil kapag nakinabang ito ay nagtagumpay, makikinabang ninyo.
Dahil wala ng pag-asa ang
Malapit na po tayo sa EDSA. Ilang ako.
Hindi kami manggugulo. Maniwala kayo sa amin. Pero kung pipilitin nyo, lalaban naman kami.
Pera, tandaan nyo na ubos ang pera. Pero gamitin nyo sa tama. Minsan din tayo nagkamali, hindi tayo perfecto. Pero sana magbago tayo lahat. Dahil dumarating na yung paghukom ng husga ng langit, tandaan nyo yan. Magkaroon kayo ng Diyos, number one yan. Huwag kayong puro pera-pera
Kayo mga posisyon nyo, ngayon nasa posisyon kayo.
Ba ang mga Tahimik!
Tuluan nyo ng ano.
Tahimik! Tahimik!
Mas gusto nyo ata na
Mga matitino sila, hindi kami magkakaganyan.
Tingnan nyo, yung mga kasamahan nyo doon sa Mendiola, pinukpok ng mga mga animal na mga nakalista ng mga
Sumusunod kayo, hindi matitino.
Kasi ba naman kung hindi kasi ginanito ang ating administrasyon na magnanakaw na Marcos, hindi tayo magharap-harap ngayon. Walang napapagod, walang magdamag na tao dito. Dahil sa
Marcos! Wala naman kami ginagawa gano'n
Dahil sa kawatan.
Doon na lang kayo.
Diyos ko, hindi kami magtsatsaga
Pero kami nakikiusap sa inyo, hindi nyo kami pinapakinggan. Hindi rin namin kayo papakinggan.
Tama! Sa Malacanang, ayusin yung magnanakaw doon, si Marcos, yung dapat ang anuhin doon, bantayan.
Hindi na, Marcos!
Tao din kayo, Pilipino.
Pupunta sa Hawaii na naman.
Kanina, Marcos! Hindi kayo
Yun doon dapat bantayan, hindi dito. Nandoon sa Malacanang ang dapat bantayan.
Sir, may tanong lang ako.
Masaya ba kayo?
Sa inyong pwesto, wala na ang mga ranggo nyo yan.
Na tayo mga kapwa Pilipino, ganito tama! Puyat.
Tama!
Diba? Wala tayo ngayon
Nagbabatuhan sa salita, nagtutulakan.
kayo lahat. Pero pagdating ng panahon, kayo ang mag-retire, wala na yan, hindi na kayo kikita ng taong bayan.
Pero Pero hindi naman.
Putang ina!
Una, sir.
Hindi nyo kami naintindihan.
Una, sir, hindi naman kayo ang away eh.
Kung kami naintindihan namin kayo.
Tsaka hindi tayo, hindi tayo, hindi tayo magkagalit dito dapat.
Diba?
Part of the one.
Freedom of expression, sir. Freedom of expression.
Speech to.
Dapat ang Malacanang.
Ang mga magnanakaw, sir.
Ating ginagawa.
Dapat doon tayo sa Malacanang.
Sir. Wala naman tayo. Hindi kasi.
Ah, ganito na lang.
Bawal sila murahin, sir.
Diyan na lang kayo sa gilid.
Not allowed sir.
Nyo, magnanakaw niyo yung sinisitan.
Sir,
Bakit hindi ikulong si Marcos? Ba't hindi ikulong si Zaldy Co?
Damputin si Marcos!
Ba't hindi ikulong si Romualdez?
Para hindi kami makaistorbo dito.
Nag-trilyon!
Yan ang malaki na kawatan. Malaking buhaya. Maya kayo.
Walk out ang pulis, walk out.
Hawak ni Brawner! Kaya ngayon ang bunganga ni Brawner, seven.
Walk out, walk out ang pulis, walk out.
Binili niyo to. Ang kawain namin ang magkawatan ng politiko.
Trilyon! Sinipin ang bunganga!
Nung kami nakikiusap sa inyo,
Ya, tulak.
Pero
ngayon, hindi rin kami makikinig sa inyo.
Kawatan.
Ninakaw!
Diba?
Ang kaba ng bayan!
Nakikita na yung mga kabubuhan na lumalabas.
Apiko ng pulis.
Mga apo niyo, may mga utang na! Nakakahiya ang Pilipinas!
Ayaw, sir. Eh, wag na yun, sir. Natural lang yun. Huwag na, huwag na, sir.
O F W ako, nakakahiya na ang ako, nakakahiya na sa Kuwait. Ang Pilipinas. Wala na talagang mukha ang Pilipinas.
Wala na talaga.
Smile kayo, sir, smile.
Ako.
Smile, smile.
O F W ako sa Kuwait, nakakahiya.
Wala kami pake kung maaksidente kami. Basta na mamamatay kami dito, nak- nakipaglaban kami.
Ang mamatay ng dahil sa'yo. Yun yun.
Dahil sa inyo.
Dapat, dapat nga sir, doon kayo sa Malacanang eh. Baka makalayas yung magnanakaw doon eh. Diba sir? Hindi tayo dapat dito nagharap-harap. Kumo nandyan, nakatira ang mga magnanakaw. Kaya kami nandito.
Kami naghihirap kami.
Kaya Dapat hindi tayo nagkita-kita kung ang administrasyong banga,
Bakit si Marcos hindi mo sinisitar? Nanonood kayo sa mga kawatan?
Wala eh, hindi tayo mga bulag sir. Hindi tayo mga bingi. Alam natin ang nangyayari sa bayan.
Ng mga taong bayan.
Alam natin ang nangyayari sa bayan.
Hindi kayo kaaway namin.
Sa totoo lang, sir, alam natin. Tandaan natin, huwag tayo dyan. Dito tayo, para mas maganda. Oh, mas maluwag tayo. Sige, mas maluwag.
Dito kami.
Huwag niyo Dito tayo.
Dito, dito.
Dito kami.
Niyo pa kami.
Sige.
Kami, atid nyo kami.
Walang makakadaan ng truck dito.
Tayo.
Ayaw nyo kami dyan.
Liwasang Bonifacio, maglakad tayo hanggang Liwasang Bonifacio.
No.
Diyos ko, sir, ano ba ang problema?
Sir, sir, bakit bakit kami mga mamamayan?
Ayaw nyo kami doon. Tapos nandito kami.
Sobra na kami inapin nyo!
Ang daming batas.
Abat ang kalsada sa inyo ba? Saan ang tao naman yan ang kalsada?
Sir, bakit kami mga mamamayan? Ang daming batas, kunting kibot.
Ano bang klase ba yan?
Di ba? Kaso, kunting kibot, kaso. Pero yung trilyon na nakawan, wala kayong magawa.
Ang kalsada para mga sibilyan. Hindi mga kawang kalsada, kundi kami.
Sir, sa tingin niyo, magtitiwala pa ba kami sa mga
Ang tax namin.
Banda ka na ata dyan sa ano mo, sa pwesto mo eh.
kapulisan?
Sobrang kalma nito.
Sir, kung bumaba ng tiwala ng mamamayan sa kanyang kapulisan,
Hindi na kayo magtitiwala. Taong bayan.
Wala na, wala na.
kanino kami magtitiwala? Sa rebelde?
Allahu Akbar.
Di ba?
Ang huliin nyo ang
Allahu Akbar.
Di ba, sir?
magnanakaw.
Ayaw namin ng gano'n.
Ah, sa iyo yan.
Mayor pa yan ang hold-upper.
Ano sa iyo yan? Nasa inyo yan.
Nandito para sa kapayapaan.
Hindi kami mag, ano dito, magtsatsaga dito.
Nakikiusap kami. Huwag niyo naman kami pagbantaan ng ganyan.
Nagkakasagat kami na dito pag ano namin. Dahil nayate, ang
Wala kami, nandito kami
Ko
lahat na
para sa bayan.
po.
bili, mahal.
Maawa na kayo.
Kaya may lagnat na nga kami.
Hindi kayo naawa. Lahat tayo.
Kakapagod eh. Lang niya, kami lang pala magmamahal sa bayan na ganito.
Ninanakawan ng mga tax.
May mga anak din kayo at apo.
Oh. Tapos gagayanin mo kami. Parang hayop na isasampit sa gilid.
Hindi ninyo.
Hindi kayo masagasaan dyan. Kasi kung sagasaan kayo dyan, yung tangang driver yan.
Sana maintindihan nyo. Nagpapakamatay kami rito dahil paglaban sa inyo. Kaya kayo kumukuha din mga...
Tanga yan.
Putang ina yan ng mga kawatan. Pandapot ang kawatan niya.
Sagasaan.
Kausapin namin.
Hindi kami mahirap kausapin.
Sino ba makakainting bobo sa matalino?
Kinakausap namin kayo, nahulihin niyo yung magnanakaw.
Ah, hindi namin kayo pinagbabawalan na magsumigaw at eh, kuwan yan.
Oh my God! Sarcasm! Woo, sarcasm!
Sa tabi lang tayo. Baka naman po pwede. Sige na.
O sige, tabi tayo, tabi tayo, para wala.
Why? Because we are once being robbed by those motherfucking government.
Ah, ah, mag-aral ka ng mabuti. Oh, mag-aral ka ng mabuti para baguhin mo yung bayan.
Yeah, I know. I know.
Doon.
Sada.
Eh bakit kami makarating doon? Narito kami kayo doon.
I have school tomorrow. Pero nandito ako para makipaglaban sa bayan.
Ano ba yan? Magpresisyon kayo hanggang doon. Kung saan kami doon kayo.
Oh, sige. Sumigaw kayo kahit anong sigaw.
Dito na ako nakapag-ipon ng tubig. Kayo.
Oh, wala nang dito sa kalsada kasi mga aksidente kayo eh.
Hindi na kayo naawa sa kapulisan nyo? Anong aksidente? Bobo yan ang magbabangga sa amin.
Walang mag because we don't know how to speak English.
Bobo yan nga ano, driver. Diyos ko, bilang isang driver, mayroon kang nakitang tao dyan sa gasaan mo?
Higa.
Kasamahan po ata natin yan.
Yan ba si Super D?
Dahil sa sakim at galit sa kapangyarihan, inaapi ang ating pondo ng bayan.
Siya ba yun?
Kaya sa tingin nyo, pupunta ba kami dito? Kung walang dahilan, tanungin nyo ang inyong mga sarili. Kayo